Unang-una sa lahat, kung bibili ka ng lupa o nakabili ka na ng lupa, i-check mo muna ang boundary ng lote bago mo ito lagyan ng bakod o wall fence. It is necessary na malaman natin kung nasa tamang lote ba tayo or baka naman may gumalaw o may naglipat ng mga muhon ng lupa na nabili mo. Ang muhon, mga boss, ay yung cylinder na semento na may tatak na P S sa mga boundaries ng ating mga lote or yung mga bibilhin nating lote. Sa land title, mga boss, ay makikita natin na may mga coordinates na nakalagay at bawat coordinates na yan ay nagre-represent ng isang muhon. Ang muhon naman ay nilalagay sa lahat na nag-i-intersect na linya ng boundary ng lote mo. At pwede rin natin itong sabihin na sa lahat ng, uh, corners ng lote mo ay lalagyan ng muhon. Ang linya ng boundary ng lote ay nasusukat hindi sa gilid kundi sa gitna ng muhon. At dito na rin ililinya ang mukha ng pader mo o ang pinaka-finish ng bakod mo. Ngayon, para malaman natin kung nasa tamang location siya based on the land title, ay pwede tayong mag-hire ng geodetic engineers. Ito ay para ma-verify kung tama ang location ng lupa na nabili mo or yung lote mo. Mga boss, during checking or survey ng geodetic engineers natin, I highly advise na i-invite natin yung mga owners ng katabing lote natin, no, para inform sila kung may lalabas na issue, kunwari ay may umusog na muhon or pumasok na yung bakod nila sa boundary ng lote mo. At ninety percent of the time, boss, ay dito nag-uumpisa ang di pagkakaintindihan ng mga magkakapit bahay. Ngayon, boss, anything na pumasok sa boundary or sa loob ng lote mo ay pwede mong ipatanggal, but I advise you na abisuhan nyo muna sila kung may nangyaring ganitong issue bago ka gumawa ng aksyon. Kadalasan kasing nangyayari, mga boss, ay lumalampas ang column footing o yung pundasyon ng poste ng bakod sa katabing lote at hindi ito pwede sa batas natin. Kaya kung makaka-encounter kayo ng ganitong issue, ay dapat pag-usapan ninyo ng may-ari ng katabing lote ang pwede nyong gawin. Pwede kayong gumawa ng arrangement. Hindi lang boss sa bakod kundi sa mga bahay na may firewall, kasi isasagad nila yung pader nila dito sa lot boundary at kailangan din, boss, ay pati ang pundasyon ng bahay ay hindi lalampas o papasok dito sa lote mo. Ang ginagawa ng mga engineers natin, guys, ay ide-design nila ang foundation as eccentric footing nang sa ganun ay hindi ito lalampas sa boundary at assured na matibay pa rin ang foundation kahit hindi nakagitna sa pundasyon ang poste natin. Mga boss, nakadepende naman sa height o sa kung gaano kataas ang bakod natin mula sa lupa ang provision ng fencing permit. Ayon sa revised I R R ng National Building Code of the Philippines or P D one zero nine six, ay exempted ang bakod natin sa fencing permit As long as hindi siya lalampas ng one point two meters mula sa lupa. Kung lalampas sa one point two meters ay kailangan mong mag-apply for fencing permit at ito naman ang listahan ng requirements para makapag-avail ka nito. I also advise na magtanong tayo sa Office of Building Officials or sa Municipal Engineering Office natin para sa mga requirements kasi minsan ay magkakaiba ang requirements depende sa kung saang city or munisipyo nakalocate ang lote mo. Ngayon, pag-usapan natin kung magkano ang pagpagawa ng bakod. Sa engineering, hindi ka pwedeng magbigay ng computation kung walang plano. Not unless ay mag-a-assume ka na lang ng presyo based sa experience mo as an engineer or yung tinatawag nilang rough estimate. Meron po tayong detailed video regarding sa rough estimate at pwede nyong silipin yan sa channel natin. Ngayon guys, mag-assume tayo ng lote na four corners at ang size niya ay nine by twelve at ang lot area naman niya ay one hundred eight square meters. Gagawan natin siya ng plano para mapresyohan natin at para na rin, uh, magkaroon kayo ng basis para sa pagpapagawa ng bakod. Ang bakod ay typically considered as non-structure kasi hindi naman siya nagbubuhat ng loads o bigat. Pwera na lang kung ito ay gagamitin as a retaining wall system. Pero based on general practice at judgment nating mga inhinyero, ang standard na spacing ng poste para sa bakod ay two to three meters. Sa design natin na to ay gagamit tayo ng three meters na spacing at ang magiging height naman niya mula sa lupa ay two point two meters. Ito na ngayon guys ang structural details ng ating bakod. Kung mapapansin nyo sa likod at sa kanan at sa kaliwa ay hindi nakasentro ang poste natin doon sa foundation, no? Sinadya po talaga yan para hindi tayo lumampas doon sa boundary ng lupa. Ibig sabihin, ayaw natin na lumampas yung foundation natin, yung poste natin, pati yung pader natin dito sa boundary ng ating lupa kasi yan ay labag sa batas. At ito naman guys, yung structural details ng column natin at yung footing natin. Ito naman guys, yung structural details ng, uh, wall footing natin. Tapos, ito naman sa masonry natin. Ngayon, kung napapansin nyo dito guys, meron tayo ditong, uh, reinforcement, uh, total weight. Ibig sabihin, yung bigat ng ten millimeter na bakal at twelve millimeter na bakal ay nakasummarize na siya dito. At ang kabuuang bigat ng lahat ng bakal ay eight hundred forty-one point one nine kilograms. Gagamitin po natin yan doon sa pagkwenta ng presyo. Ito naman guys ang itsura niya pag titignan natin yung bakal lang in perspective view. Dito naman guys ay makikita na natin yung presyo ng ating, uh, bakod. Ang presyo ng materyales natin, unahin natin yung bakal, reinforcement, Ang twelve millimeter natin ay may halagang twenty-two thousand nine hundred seventy-three point five zero at yung ten millimeter natin naman ay nineteen thousand two hundred thirty-six point five. Ang total cost ng bakal natin ay forty-two thousand two hundred nine point zero five. At sa structural concrete naman ay one hundred eighteen thousand nine hundred eighty-three point six zero pesos. Ang kabuoang volume po ng concrete natin ay forty-nine point six eight cubic meters. At yung sa hollow blocks naman natin, gagamit tayo ng four inches na hollow blocks at ang kabuoang area na nakuha natin ay ninety-five square meters. Ngayon, dadagdag tayo ng two percent na additional kasi baka sa biyahe ay may madudurog or sa pagkamada nila doon sa site ay may masasayang. At ang two percent na yan, yan ang magiging safety factor natin or kumbaga dyan natin kukunin yung pamalit sa mga nasira. At kung kukumputin natin ay meron tayo ditong one thousand two hundred twelve pieces na hollow blocks at ang presyo na inassume ko sa per piece ay twelve pesos. At ang kabuuang presyo ngayon yan ay fourteen thousand five hundred forty-four. Yung palitada naman niya, hindi tayo magpapalitada doon sa labas kasi wala namang makakakita eh. Tsaka baka pag masyado mong ginandahan yung, uh, labas ng pader mo, eh baka hindi na gumawa ng pader yung kapitbahay natin. Ganon yan. So ang kabuuang total material cost ay one hundred eighty thousand four hundred ninety-one pesos. Sa labor cost naman, kukunin na lang natin yung forty percent ng material cost at ang kabuuang labor cost ay seventy-two thousand one hundred ninety-six. At ang kabuuang presyo ng ating bakod ay two hundred fifty-two thousand six hundred eighty-eight point three one. Kung umabot ka sa part ng video na to, ay maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa channel natin at sa panonood ng ating video. See you next time. Maraming salamat po.